Hi everyone! Good morning! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, sino nga ba ang mga pasok sa banga? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So alam ko lahat kayo ay excited na dahil papunta na nga tayo sa exciting moment ng competition na kung saan naman talaga ang masasabi ko, pahirap na ng pahirap ang labanan dito sa Miss Universe. Kasi dito na talaga magbabardagulan yung mga kandidata. Ilang araw na lang makikita na natin kung sino nga ba ang tatanghaling bagong Miss Universe. Ngayon, meron nang napiling sampung hurado na uupo bilang panel of judges. At masasabi ko naman sa mga huradong to ay talaga naman, oh my gosh, I'm so excited. Na-excite akong makita nila kung ano ang eksena ni Michelle Dee dito sa Miss Universe. At sana lang talaga ako'y nananalangin sa itaas na sana magustuhan ng sampung huradong to ang ipapakita ni Michelle Dee dito sa competition na Miss Universe. So dito talaga masasabi ko na medyo kabado tayo kasi syempre kailangan makonvince talaga ni Michelle Dee ang mga ano na to, yung mga huradong to. At let's see, tingnan natin kung ano yung makikita. Syempre sa beauty pageant, laging mayroon niyang tatlong aspeto. Yung una, syempre, tinatawag na front runner kung saan malakas yung mga kandidata na pagdating nila doon sa competition, talagang masasabi mo malalakas na sila at nangangabog na talaga yung beauty nila. And then, may tinatawag din na crown spoiler. Ito naman yung parang anytime pwedeng isa sa kanila yung manalo. Yung tipong hindi mo lang inaasahan pero biglang andiyan maingay pala. Yung parang tahimik lang pero malapit sa corona, ganon. May tinatawag din na possible surprise. Ito yung mga dark horse candidates na parang, oh my God, nakakagulat. At bigla silang nandirito, di ba? So, hindi natin alam kung sino nga ba yung mga kandidata talaga na masasabi natin na pwedeng manalo ngayong taon na to. Kasi itong taon na to, ang hirap i-predict sa totoo lang. Ando doon na naniniwala tayo na si Philippines na ang mananalo. Para sa atin yun. Kasi yung lahat ng ipinakita dito ni Michelle Dee, talagang masasabi mo naman, tama ang timpla ng galawan ni Michelle Dee. At lahat naman talagang sasan-ayon ka sa ipinakita niya dito sa competition ng Miss Universe.
Mula do sa styling, mula do sa day one hanggang sa present, masasabi mo na ang isang Michelle Dee talaga ay umaariba ng todo-todo sa competition na to. And then ngayon, magaganap na ang preliminary, preliminary closed door interview mamayang gabi. So, doon, malalaman natin kung sino nga ba yung magugustuhan talaga ng mga hurado dito sa competition na to. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako na kinakabahan na halo-halong emosyon. Actually, hindi naman ako kinakabahan. Kumbaga parang na-excite lang talaga. So, yon. Na-excite ako sa preliminary uh, competition nila sa swimsuit and evening gown. Kasi syempre, gusto ko malaman kung anong atake ba yung gagawin ni Michelle Dee at tignan natin kung gaano nga ba siya kalakas. Ngayon daw, ang pipiliin daw ay top ten, uh, top twenty, top ten, top five, and top three. So, tignan natin. Wish all the best sa atin lahat and keep praying at magtiwala tayo sa ating kandidata. So, ito na. Sino nga ba yung mga kandidata na nakikita natin na possible surprise sa competition na to? Possible surprise para sa akin, si Albania. Kasi si Albania, maganda eh. Maganda si Albania, saka maganda din yung advocacy niya. So, para sa akin, Albania, Cameroon, isa yan sa mga nakikita ko. Sa Ecuador, pwede din talaga. And then, El Salvador, syempre home, ano sila eh. So, talagang masusurprise ka kapag, ano, <laughs> actually, hindi ka na masusurprise sa kanya eh. Pero sa El Salvador, possible din. And then, Guatemala, kasi iba din yung ino-offer ni Guatemala. Si Guatemala, as in, talagang tahimik lang eh. Pero nandoon siya sa possible talaga na biglang umariba dito. Si Ireland, iba din yung ino-offer. Lebanon, Nepal, Paraguay, Russia, and Singapore, and Indonesia. So, sila yung mga kandidata na tahimik lang, pero alam mo na nandoon sa sistema ng competition. Lalo na si Indonesia, medyo tahi-tahimik lang yung galawan eh. Si Nepal, okay sana, kaya lang hindi ko lang alam kung magiging demerit sa kanya yung ano. Kaya masusurprise ako kapag nakapasok pa rin to si Nepal. And then, of course, si Guatemala. Isa to sa mga parang dark horse candidates talaga na parang masasabi ko na tahimik lang pero wow, 'di ba? Ang ganda din ng ano eh, ang ganda din neto ni Guatemala eh. So Albania, Cameroon, gusto ko din siya. 'Yon. So punta naman tayo dito sa crown spoiler. Mm-hmm. Ewan ko kung sa saan ayon kayo. Crown spoiler sa akin si Australia. Ah, kasi si Australia, minsan may mga anggulo talaga siya na sobrang ganda niya at Natatakot ako kasi baka bigla siyang umeksena sa Miss Universe. Eh, dahil iba yung ipinapakita niyang sigla dito. Yung kumbaga positive yung outlook niya, and then talagang masasabi ko si Australia ha, ang ganda sobra. Iba din yung datingan. Andyan din si Canada. Si Canada kasi, uh, alam ko magaling daw pagdating sa communication skills eh. Kaya para sa akin, pasok talaga talaga siya sa banga. Si Chile, ayan. Si Chile talaga, hindi rin questionable. Uh, masasabi ko talaga na crown spoiler talaga si Chile dito sa competition. Kasi si Chile kasi iba din yung advocacy neto. Sobrang ganda din ang ino-offer niyang advocacy at talaga naman masasabi ko winner din. And of course, si Costa Rica. Costa Rica. Actually, si Costa Rica, nasisexihan ako sa kanya. Tapos, alam mo yon yung uh, maganda din yung inilalaban niya dito. Kung mapapanood mo yung ano niya, uh, advocacy na meron siya, talagang wow. Isa din siya sa mga makikita mong magaling. Great Britain. And then, of course, hindi magpapahuli si Ukraine. Si Ukraine, nako, medyo kabado din ako kay Ukraine kasi parang, alam mo yon, lulubog, lilitaw. Yung kumbaga parang bubulusok ng bigla-bigla eh, yung ganon. And then, si Spain. Uh-huh. Kasama siya sa mga uh, crown spoiler ko. Si Jamaica. Kasi si Jamaica, napapansin ko din, medyo, alam mo yung makuda, malalim na tao. And then si Peru, isa din yan, sa pwede natin maituring talaga na crown spoiler. So nakikita naman natin si Peru na talaga namang andiyan din sa palipaligid at mayroon din talagang ibubuga pagdating sa competition na to. Of course, U S A. Si U S A, alam natin na nag-hit sila ng back-to-back. Pagdating sa kudaan, talaga namang makuda. At masasabi ko na, yes, I agree. Spoil, ano tao, crown spoiler talaga si U S A. And then, of course, Venezuela. Si Venezuela, kung titignan mo, iba yung galawan ni Venezuela dito sa competition. And then, mas parang, alam mo na, <clears throat> ano, na lalaban pa din eh. No, alam mo yun na pwede pa rin mangabog eh. Tatahi-tahimik kasi medyo nakakakaba. So, punta naman tayo sa front runner. Ito syempre yung mga front runner, ito talaga yung masasabi mo na parang andirito sa kanila yung talagang masasabi natin malakas. Sa front runner pa lang, marami na sila eh. Kaya lang, minsan, uh, iba-iba yung <coughs> minsan kasi, iba-iba din talaga yung pinapakita ng mga front runner. So, consistency, yes. Unique, yes. And then, of course, yung authentic ba? Ayon, magkakaalaman kung sino nga ba ang authentic sa kanila. Sa front runner ko naman, syempre nandiyan si Brazil. Alam naman natin si Brazil na medyo iba din yung ipinapakitang pasabog dito sa competition. Colombia, oh my God, si Colombia pa.
Sexy na, magaling pa rumampa, tapos plus meron pa siyang magandang advocacy. Dominican Republic, yes, maituturing ko talaga si Dominican Republic na one sa mga frontrunner na talagang maingay. And then of course, France. Si France kasi ando doon siya sa talagang yung tema niya talaga sa competition na to, iba din at iba din yung ipinapakita niya. India. Yes, si India alam naman natin na very unique, very makuda, alam mo yon, player dito sa competition na to. Andyan din si Mexico. Si Mexico tatahi-tahimik pero hindi mo alam talaga kung ano ba talaga yung baon niya. Manggugulat ba siya ng ganon, kabongga? Si Nicaragua, alam natin performance level pagdating sa competition at alam mo na talagang mangangabog. Andyan din si Puerto Rico. Si Puerto Rico, iba din talaga yung ino-offer ng, sa competition na to at naniniwala ako si Puerto Rico na isa din sa mga talagang matinik na kalaban. And then, of course, South Africa. South Africa, oh my God, kinakatakutan ko din to. And then, of course, Thailand. Thailand, alam naman natin ang Thailand na talaga, isa talaga sa mga front runner <laughs> ngayong taon na to. And then, of course, Philippines. Philippines kasi, alam naman natin si Philippines na talagang kakabog ng todo-todo sa competition. So, sila yung mga nakita ko na front runner talaga dito sa competition. Do you agree guys sa front runner ko? So front runner ay si Colombia, Colombia, Brazil, Dominican Republic, France, India, Mexico, Nicaragua, Puerto Rico, South Africa, Thailand, and Philippines. So, eto yung mga masasabi ko na medyo nakakatakot talaga. Hindi ko lang alam kung lahat ba ng makakarating sa top ten ay galing sa front runner or meron din sa crown spoiler. Kasi sa crown spoiler, talagang pwede talaga anytime isa sa kanila biglang bumulusak dito sa competition. Pwede din naman manggaling sa possible surprise na hindi mo rin inaasahan na biglang nandirito sa competition ng Miss Universe. So, lagi natin tandaan na may laging may mga ganitong aspeto. Hindi naman lahat ng frontrunner ay biglang makakapasok. Meron naman mga frontrunner na na El Tocuyo. Sila yung candidates talaga for El Tocuyo, eh, yung frontrunner. So, kahit sila yung masasabi mo na malakas na sa competition, pero sila din yung candidates for El Tocuyo. So, sa mga El Tocuyo naman ngayong taon na to, sino ba yung possible? Ako para sa akin ha, nandun pa rin ako, possible pa rin Dominican Republic sa mga frontrunner. Kasi si Dominican Republic kasi, may mga nagawa kasi siya na, na alam mo yon, na alam natin na hindi ano doon sa sa Miss Universe. Katulad ng pagsusuot ng sash, ilang beses na siya nako-call out doon. Tapos nako-call out din siya ng chaperone niya. So sabi ko nga, ito si Dominican Republic, front runner talaga siya sa competition. At anytime talaga na pwede naman siya makarating sa sa dulo ng competition. Pero anytime din, pwede din siyang wala dito sa competition na to. So medyo nakakatakot itong si Dominican Republic. And no, sa possible surprise, I think si El Salvador para sa akin. Kasi si El Salvador kasi, instead na parang maramdaman mo na siya, instead kasi na maramdaman mo na siya ang maituturing mo na isa sa mga malakas na kandidata dito or maituturing mo na host country at siya talaga yung dapat mag-lead. Pero hindi, hindi mo maramdaman na ganun eh. Sumabay din siya kay Dominican Republic. And then dito naman sa Crown Spoiler, ang nakikita ko na pwedeng ma-El Tocuyo dito ay si, I think si <laughs> Pero kasi si Venezuela parang imposible, no, na ma-El Tocuyo. Never na El Tocuyo ang Venezuela. I know, possible, possible. Kasi dati noong twenty sixteen na El Tocuyo si Miss Venezuela. Pero tignan natin, pwede din si Canada. So, hindi natin alam. Basta abangan natin dyan. Basta yung mga kandidatang nabanggit natin, sila-sila din yung maglalaban-laban for the semifinals. And then, pwede din na sila din yung isa sa mga mawala sa eksena sa competition ng Miss Universe. So, ano ba ang laban ni Michelle Dee sa kanilang lahat? I think ang laban ni Michelle Dee dito sa mga nabanggit natin kandidata, una, ang pagiging unique ni Michelle Dee. Pangalawa, syempre, ang pagiging um, positive mindset ni Michelle Dee. And then, yung pagiging kalmado niya, na talaga namang mararamdaman mo na kalma lang siya, hindi siya yung atat na atat, hindi siya yung palong-palo, pero mararamdaman mo na ume-eksena naman. And then plus, ando doon yung pagiging authenticity talaga ni Michelle Dee sa competition na to. So, advocacy, authenticity, plus masasabi mo, sana mag-perform talaga ng bonggang-bongga sa mga darating na araw sa preliminary competition at saka sa coronation. Preliminary competition at coronation night. Kaya bang makuha ni Michelle Dee ang corona ng Miss Universe? Kaya yan. Basta nandoon lang siya sa tema niya na alam mo yon na kailangan niya lang ipalo talaga yung performance level niya. So sa ngayon hindi pa natin masasabi kasi hindi pa naman natin napapanood talaga yung preliminary competition. Pag napanood na natin yung preliminary competition, doon talaga makakapag-decide tayo tungkol sa mga kandidatang to. Kung sila nga ba ang mananatili na mga spoiler o sila nga ba mananatili na possible na surprise dito sa kandid-, sa competition ng Miss Universe, or sila pa rin ba ang mananatiling front runner dito sa competition ng Miss Universe. So, yon.
So guys, syempre kailangan lang natin tumutok, kailangan lang natin na abangan syempre at lalo nang ipag-pray pa rin natin syempre si Michelle Dee at wag po sana tayo tumigil sa pagboto sa application apps dito sa Miss Universe kung saan dito kukunin nyo sa semifinals and then dun po sa Voice for Change. Sana po patuloy pa rin tayo sa suporta dito kay Michelle Dee at saka higit sa lahat po, ipag-pray natin ang ating kandidata dito sa Miss Universe. So yon. So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat. So kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga napili nating kandidata at sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible. Imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys.